Abay grabe nga ang sipag netong five foot eight Japanese player ng Grizzlies. Siguradong hahangaan nga natin siya. Well, sa first preseason game niya kasi mga idol para nga sa team ng Memphis Grizzlies ay naipasok nga siya in the fourth quarter. At pagkapasok na pagkapasok niya, abay ang sipag agad sa depensa, parang lock-in agad. At makikita nga natin dito mga idol, binabantayan niya si Jaden Hardy. At kahit halos hanggang dibdib lang siya ni Jaden Hardy, at kahit bigyan nga siya ng illegal screen ni Dwight Powell, ay he still did a great job in staying close dito kay Hardy mga idol sa offensive player na nagresulta nga ng pagbibigay ni Hardy ng bola sa kanyang teammate. At kahit out of the play nga siya mga idol ay he is still doing his job. At makikita nga natin dito mga idol ang kanyang pagtag kay Dwight Powell na rolling to the basket. And actually mga idol ay napasobra lang ang kanyang pagtag kaya tinawagan nga siya dito ng foul. But still, great effort sa depensa ng dahil yung mga little bumps na yan mga idol ay nakakatulong nga na makarecover ang depensa ng kanyang mga teammates. At sa third defensive play niya namang ito against a much bigger and much faster na player neto ngang Dallas Mavericks na halos mala Kyrie Irving, abay hindi nga nagpapatalo si Yuki Kawamura. At ito mga idol, great job in staying in front kahit may pa-dribble move pa nga dyan mga idol. And then hindi pa siya dyan natapos ng dahil napakaganda nga rin ang kanyang straight up defense dito mga idol. Very disciplined ang kamay at hindi pumayong sa offensive player. Straight lang yan mga idol, kaya naman walang tawag ang referee. Mintes itong ang Mavs player. Ayos din ang kanyang communication sa kanyang mga teammates sa depensa. Dito, great switch ang kanyang ginawa. Hindi lamang isang beses kung hindi dalawang beses yan mga idol. At kahit mag-switch nga siya, ay very active ang kanyang hands, disrupting the plays, disrupting the rhythm ng ball handler. Kaya naman mga idol, nagre-resulta ito sa magandang defensive play niya. At kung maatasan nga siya ng kanyang mga coaches na mag full court pressure, abay kayang-kaya rin niya ni Yuki. At kahit nga siya nalalampasan na ng depensa, abay wala pa ring suko. Talagang one hundred percent effort pagbabalik nga yan in front of the offensive player. At talaga namang parang naaanoy nga sa kanya, naiinis nga sa kanya nang dahil nga talaga namang hindi nga nila maipagpag ito ang si Yuki Kawamura. And against sa big men, abay hindi nga rin siya magpapatalo. At yan nga mga idol ang grabing sipag neto ngang five foot eight Japanese player ng Memphis Grizzlies na si Yuki Kawamura. Well, hindi pa man sigurado at one hundred percent na siya'y mapupunta at mapapasama sa official roster netong team ng Memphis Grizzlies mga idol. Pero ang kanyang ginagawang ito ay sigurado ngang makakatulong sa kanya na mapasama nga sa fifteen man roster netong ang Memphis Grizzlies. Tingnan nga natin mga idol kung ito bang Exhibit ten deal ni Yuki Kawamura sa Grizzlies ay magiging fully guaranteed na one year. Pero anyways nga mga idol, base sa inyong mga nakitang defensive play na kanyang ginawa, dapat ba siyang mapasali dito nga sa fifteen man roster ng Grizzlies? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.